Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Movie, Irada pa. Okay, hindi na natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan, pero bago ang lahat, binabati muna po natin ating mga minamahal, ano, lalong-lalo po ating minamahal na Pangulo Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal uh, First Lady Liza Araneta Marcos at lahat po ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin. Eto na. Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan ng mga nakaraang panahon, taon, eh, nabalita po na itong si Bato de la Rosa ay bababaan ng warrant of arrest ng I C C. At noong mga panahon na yon, kung maalala po ninyo, punong-puno po ng kayabangan, punong-puno po ng katarantaduhan, kademonyuhan itong si Bato de la Rosa. Nakakala mo talaga ay napakatibay. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, nung nalaman niya na, na totoo po, na talagang merong ang lalabas na warrant of arrest para sa kanya at huhulihin na siya at makakasama na ng kanyang amo doon sa The Hague. Abay, gumagawa na po ng iba't ibang mga kwento, gumagawa na po ng iba't ibang paawa epek. Ito pong si Bato de la Rosa, samantalang ng mga panahon na yon, abay, ang lakas-lakas ng loob niya, sabi pa niya, "Go, Trillanes! Make my day!" O so ngayon, tarantado ka, andito na. O, make my day ka talaga ngayon, kalbo ka. At sigurado, pag hawak-hawak ka na ng I C C o ng Interpol, maaaring tubuan ka ng tatlong buhok. Ha? Diyan banda sa bunbunan mo na talagang nakakasilaw talaga kapag tinitignan dahil sa sobrang katarantaduhan, kademonyuhan at kasamaan mo. Oh, ngayon tameme na po itong si Bato de la Rosa. Dahil mukhang nangyayari na yung sinasabi po ni dating Senador Antonio Trillanes. Ngayon, eh, mukhang pakampi yata si Bato de la Rosa. Tingnan natin yung tapang mong kalbo ka. Ha? May pa-make, make, make, uh, ano ka pa? Make my day ka pa. Hampasin kita dyan ng mic eh. Diba? Kaya nga, kung ako sa iyo, Bato de la Rosa, magmakaawa ka na. Naku. Magmakaawa ka na kay Senador Antonio Trillanes, baka matulungan ka. Pero kung nagtitigas-tigasan ka sa bagay, nangako naman itong si Robin Padilla na isa ding tanga, na kapag kahinuli daw ng, ng I C C o ng Interpol si Bato de la Rosa ay sasama siya. Tignan din natin. Makiki- marami tayong makikita dito, mapapatunayan. Titignan natin kung talaga bang matigas itong si Bato at kung talagang totoo bang kaibigan o sa sinasabi niya itong si Robin Padilla, kung talagang sasama siya. Ang problema kasi, Wala siyang warrant of arrest. Maliban na lang kung babarilin niya isa dun sa Interpol. Uh, nahuhuli kay Bato de la Rosa, yun, pwede na siyang hulihin dun. Di ba? O, pwede siyang kasuhan ng Interpol. Ma maaari niyang ano, pag kayo yung ginawa niya, pero hindi naman tanga kasi. Uh, alam niyo, kaya malakas lang naman yung loob ni Robin Padilla na sabihin yun na kapag hinuli si Bato de la Rosa, eh, isama na siya. Kasi alam naman niya na hindi talaga siya masasama dahil wala naman siyang warrant of arrest. Maliban na lang siguro kung noong mga panahon ng war on drugs ay isa siya sa pumatay, isa siya sa uh, nakibaril o isa siya sa inatasan ni Rodrigo Roa Duterte para gumawa ng krimen. Eh, hindi naman eh. Kaya medyo masasabi ko din, medyo mautak-utak din tong si Robin Padilla, kaya malakas ang loob niya. Eh, dahil alam naman niya na malabong mangyari na hulihin siya ng Interpol dahil wala naman talagang lalabas na warrant of arrest laban sa kanya. Dahil unang-una, pinagbabasihan kasi dyan, mga minamahal ko mga kababayan, kung ikaw ba ay sangkot sa crimes against humanity. Eh wala naman siyang ganung kaso eh. Ang ginawa lang naman ni Robin Padilla ng mga panahon na yun, pumalakpak ng pumalakpak sa tuwing gumagawa ng krimen itong si Rodrigo Roa Duterte. Diba? O hamunin si Senador Antonio Trillanes. O ngayon, na senador na siya, mukhang hindi na nagpaparamdam kay Senador Antonio Trillanes, mukhang takot na. Diba? O. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito yung sinasabi natin. Di lumabas na yung warrant of arrest para kay, Bo, kay Bato de la Rosa. So, hihina na yung pwersa. Kasi nung nawala si Rodrigo Roa Duterte, sa one hundred percent na pwersa nila, eh sixty percent na lang yung naiwan. Nadala ni nadala ni Rodrigo Roa Duterte yung forty percent na lakas ng kanilang grupo. Pag nawala itong si Bato de la Rosa, palagay na lang natin, ten percent lang yung lakas nito. O edi fifty percent na lang. O eh balita ko, makukulong din itong si si ano, si Bong Go. May warrant din na ano dito, ilang araw lang. O di ten percent ulit, thirty, forty percent na lang. Mm. Eh balita ko, makukulong din to si Sara eh. O, kasi tinatrabaho na ng ombudsman. O, eh siyempre pag tinrabaho ng ombudsman yan, eh, may kapangyarihan ng ombudsman para hindi na makatakbo sa kahit anong posisyon si Sara Duterte. Eh di twenty percent na lang. Si Imee na lang, tsaka si Robin. Nako po. Mas mabuti pang magtinda ng taho at talong kesa, di ba, manindigan sa isang bagay na hindi naman uh, malabong uh, panin, mapanindigan dahil nga sa sobrang <laughs> hina na, di ba? O, kaya eh, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, ito yung totoong ganti Isang ganti na hindi masusukat. No? Sa Bisaya may sinap, may kasabihan kami, walay sukod ang akong balos. So ganyan ang ganti ng Diyos. Walang sukat ang ganti ng Diyos. So, noong mga panahon na nandito pa si Rodrigo Roa Duterte sa ating bansa, ay lakas ng loob nito ni Bato de la Rosa. May pa-make my day, make my day ka pang kalbo ka. O ngayon, gamitin mo yung impluwensya mo. Tandaan mo, Bato de la Rosa, na hindi pwedeng hindi makipagtulungan ang bansang ito sa Interpol. Kaya't sa ayot sa gusto mo, magtago ka man sa palda ng nanay mo, makikita pa rin niyang kintab ng ulo mo. O? Kaya kung ako sa iyo, Bato de la Rosa, magpaalam ka na. O kaya naman, habang hindi ka pa nahuhuli, yung mga perang nananakaw mo, ikaw ang gawa mo na, itulong mo na sa mga dapat mong tulungan. Di ba? Yung mga nanakaw mo na hindi mo naman madadala doon sa dahig, eh itulong mo na sa mga nasalanta ng bagyo, ng lindol. Baka sakali namang magmukha kang Robin Hood. Di ba? Oo. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ang last chance na lang po nila. Kaya nga pinagsanib puwersa ni Joel Villanueva, na ng uh, K O J, uh, tama ba K O J, Kingdom of Jesus Christ, at ng uh, Iglesia ni Manalo. Biro mo yung, yung dating magkakalaban, kasi sa totoo lang, kalaban ng, ng G I L ang doktrina ni Quiboloy, kasi Oneness to eh. Oneness ang turo nito, kasi si Quiboloy kasi galing sa, sa U P C, United Pentecostal Church. So iisa lang ang Diyos niyan. O, para sa kanila, si Kristo, uh, Espiritu at yung Ama ay iisa lang. Iisang persona lang. Samantalang yung G I L, Trinity. So doon pa lang magkalaban na sila sa doktrina, hindi sila magkakasundo. Lalong-lalo na ito si Quiboloy, dineclare niya siya yung uh, Son of God. At yung bagong Jerusalem ay wala na doon sa, sa Israel, kundi nandiyan dyan na sa Davao City, na kung saan nilindol, nagkasira-sira. No. O, ito namang Iglesia ni Manalo, mas lalo na dahil para sa kanila, sila lang ang tunay at itong dalawang ito peke. Dahil ang huling sugo daw na itinalaga ng Diyos ay si Manalo, si Felix. So para sa Iglesia ni Manalo, itong dalawang ito kulto. Para din sa dalawang ito, itong, itong Iglesia ni Manalo kulto. So ngayon magtataka kayo dahil lang sa politika, nagsama-sama, nagkaisa itong tatlong kulto. <clears throat> So nagkasundo rin. Nagkasundo rin sila dahil politika lang pala ang makakapagkasundo sa kanila. Dahil iisa lang naman po pala ang hangarin nila. Ang magkapera o magkamit ng kapangyarihan gamit yung kanilang mga reliyon. So dito nagkakaintindihan na sila.
<laughs> Diba? So bumalik tayo dito kay Bato de la Rosa. So ngayon, eh, malay mo, swertehin si Bato de la Rosa ay magawa nilang pabaksakin o paalisin sa pwesto ang ating mahal na Pangulo. Ay tingnan nyo, oh, ang galing-galing ng Iglesia ni Manalo, sumama sa mga rally-rally, pero tumulong sa kapwa, wala. Wala silang ganun. Pagdating sa rally-rally, kaguluhan, hanggang ganyan lang sila. Pero hindi sila marunong kumuha ng kahit pisong duling sa kanilang mga bulsa para lamang makatulong sa kanilang kapwa. Diba? Ang gagaling, nagyayabang pa na yung simbahan daw nila malalaki. Mayayaman daw yung mga membro ng Iglesia ni Manalo. Mayayaman nga kayo, mararamot naman kayo. Mayayaman nga kayo, malalaki bahay ninyo. Wala kayong pinagkaiba doon sa isang mayaman at kay Lazaro. Di ba? Ang yabang-yabang ng mayaman kasi kumakain siya ng masarap, samantalang si Lazaro, eh, tinatapunan lamang niya ng uh, tira-tira doon sa kanin niya. Di ba? O, pero ganun pa man, ay hayaan natin. Wala namang mga mararamot na makakapunta sa langit. Kadalasan na nakakapunta sa langit ay yung mga taong may tunay at busilak na puso, yung totoong nagbibigay. Di ba? So sa ating mga kababayan, huwag na po kayo malungkot. Alam kong lalong-lalo na doon sa biktima po ng extrajudicial killings. Uh, huwag po kayong malungkot sapagkat kung isipin nyo ha, kung si Rodrigo Roa Duterte nga na poon nila, Panginoon nila, ay nakuha po ng Interpol, si Bato de la Rosa pa kaya, ikuto lang naman yun eh. Ito na lang isipin nyo, kung si Rodrigo Roa Duterte ay madiling o madaling nakuha ng Interpol, si Bato de la Rosa pa kaya? Diba? O si Bong Go pa kaya? Si Sara pa kaya? Isamantalang mga kuto lang naman itong mga to. Diba? So, sa mga kababayan natin, eto na, yung hinihintay natin na talagang pagka ang Diyos ang kumilos sa buhay po ng isang tao, alam nyo, grabe din ang ginagawa nito eh, ni Bato de la Rosa, di ba? Hmm. Eh, biro mo, pinangakuan na nga siya ng ating mahal na Pangulo na uh, hindi niya hahayaan ng uh, hindi hayaan ng Pangulo na pumasok ang uh, uh, o mag-imbestiga ang I C C, o inabuso naman niya. O dapat nga pasalamatan niya eh. Dapat maggumawa siya ng, ng kabutihan para sa ating mahal na Pangulo, pero hindi eh. Imbis na kausapin niya si Sara, huwag natin siraan ang ating Pangulo. O imbis na kausapin niya si Duterte, huwag natin siraan ang ating Pangulo kasi nangako naman siya na hindi tayo. Pero wala eh. Dahil sa kagustuhan ni Sara Duterte, ayun. Todo support siya kay Sara Duterte. So, dahil wala naman siyang utang na loob, dahil uh, traidor siya, eh, biro mo ako pangakuan ng gano'n, eh, gagawin ko yung lahat para matuwa lang yung presidente dahil hindi niya ako ibibigay sa I C C. Pero kung Kung uh, papahuli man siya ng ating mahal na Pangulo, may dahilan ng ating mahal na Pangulo. Sira ulo ka pala eh. Pagkatapos kitang bigyan ng pabor eh, hindi pa nga, hindi mo pa nga nakukuha yung pabor mo, nagtatraidor ka na sa akin. Diba? Oh, kaya hindi lamang hindi karapat dapat ito si Bato de la Rosa sa ipinangako po ng ating mahal na Pangulo. Mas gugustuhin ng mga Pilipino na bawiin. Kung ang Diyos nga nagbabawi ng pagpapala eh. Diba? Kung ang Diyos nga binabawi niya yung sinasabi niya. Kapag nakikita niyang hindi maganda yung ginagawa ng isang nilikha ng Diyos. Diba? Oo. Eh, mas lalo na ating mahal na Pangulo. So, hindi karapat dapat itong si Bato de la Rosa sa pangako ng ating mahal na Pangulo. Kaya nararapat lamang na ibigay ng ating mahal na Pangulo itong si Bato de la Rosa sa I C C para mabawasan naman yung mga demonyong kalbo dito sa ating bansa na kung saan yung sungay wala sa ulo kundi nasa puwet. Diba? Oh. So sa mga kababayan po natin, huwag po kayo mag-alala, lalong-lalo na po, ulitin ko lang, sa mga biktima po ng extrajudicial killings o sa mga naging biktima po ni Bato de la Rosa. Huwag kayong mag-alala sapagkat itong taong ito ay talagang mananagot po sa Diyos at sa batas ng ating mundo. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.